So, hello guys! Alam nyo ba guys kung ano to? Ayan guys, nag-iipo si Hubi dahil ito po ay pwede naming ilagay sa salad. O, ayan. <gasps> Dapat mag-ano lang tayo, uyong. O, ganon. Yung mga puti na yan guys, ito yun oh. Ay mag-ano namin, ilagay namin ni Hubi sa salad. Ah, di ba? Haso kay ni Sherry?
Aber die passt schon so.
Wala man siyang... Gib niyo de mesa.
Fragst du mich?
Siya. Dapat ganunin natin. Oh, so here, oh. Siya. Mahal. So. So, ayan guys. Marami kaming para sa salad namin. Dito kami kumuha sa garden kasi malinis naman to dito. Ah, diba? Marami kami para sa salad namin. Gagawin namin sa salad namin guys. O, ayun. Ang dami-dami. At dito yan sa garden namin. O, ang kayamanan ay nandito lamang po sa garden. Diba? Mamimitas lang kami. Kasi oras ngayon ng pag ano niya talaga, ang dami-dami talaga dito eh. O, ang nakukuha namin dito guys sa garden namin, mushrooms, saka itong flower na to, gawing salad. Ayan. Kung nakikita nyo nga pala guys, kanina yung aking yung dahon ng avocado din ay ginawa kong tsaa. Ito din gawin din tsaa pwede. Ayan. <laughs> Nakatalikod man ikaw Hubi oy. Teka, teka. Ilagay ko nga to dito guys para makita nyo kung paano manguha ng gagawing salad.
Das sind so viele hinten mal als hier.
Wo?
Da.
Ha?
Da hinten. Muna mo na maapakan yung iba. Ang dami, di ba? Bleib nur da, mahal. Weil ich komme. Weil ich habe noch geschaut.
Pakita ko sa inyo guys ha. Punong-puno talaga yan guys. Dito sa aming garden. Text.
Ich glaub, die langen schon, oder? Ja.
Check. Tama na daw yan.
Langen schon, oder?
Tama na yan guys kasi dito sa aming garden ay talagang, at saka yung iyang yellow na yan guys. Ayan oh. Nagagawa rin yung tsaa. Ayan. Ayan, yan, yan. So, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Yan ang aming mga bisip. Punong-puno talaga. Ayan, oh. Dami-dami pa talaga. Ayan, oh. Ayan, hanggang doon yan guys. Paikot sa aming garden. Ayan, oh. So, marami pa rin dito. So, ayan. Kita niya? Oh, ayan. Sa garden ng paghigugma ni Linda. Oh, ayan. Sa garden ng aming paghigugma. Pero doon kami kumuha kasi hindi kasi masyado nakaapakan doon. O, di ba? Ang dami. O, ang dami natin magagawang salad. So, hanggang doon na lang guys. At tayo'y magbababay na. Diba? Salamat. Area-area talaga guys. Yung doon ay puti. Dito naman ay yellow. O, diba? Ayan, Löwenzahn yan. Tawag dito. Lion. Dandelion. O, diba? Ayan guys, sa garden yan. Kaya pwede rin niyang magawin siya mga healthy yan. Healthy, healthy. Ayan na siya guys. Huhugasan ko bago kainin.